Hello guys, this is Mjane L Vlog. So ngayon po ako po ay kakain ng aking lunch na ito po ay ang macarona again na nilagyan ko po ng cheese, white cheese. Ito pong white cheese guys, oh. Ayan, white cheese. At ito po yung macarona. Umuusok pa guys. Tingnan niyo oh. Bagong luto pa. So, ito po ay uh, macarona. Ipinakuluan ko lang po ito, no? Pinakuluan ko lang. Nilagyan ko lang ng asin and then ng uh, powder ng ano, ng uh, noodles, no? So, yun lang ang pampalasa ko at saka ito pong uh, white cheese, no? Wala na po siyang sahog. Walang sahog-sahog. Ang simpleng uh, lunch ni Mjane. So, yan. Cheese lang, sapat na. Cheese lang, solve ka na. Diba? So, yan guys. Kasi kung hahanap pa tayo ng mga pangsahog na wala naman, so hindi ka nakakain. Siyempre, gawa-gawa ka lang din ng paraan. Diba? So, yan. Parehas kami ng aking alaga. No, yung maliit na alaga. Ito yung paborito niya na ipaluto sa akin. So, pag ako nagpaluto, ay pag siya ang nagpaluto, so ibig sabihin, kakain din ako. Mm. Grabe, kasi cheese pa lang, lasa na. Kaya ang sarap guys. Sa totoo lang, sobrang sarap. Pag nga ako nagbakasyon sa Pinas, ito lang, papakain ko na to sa aking mga anak. Kasi sobrang ano eh, mas creamy na siya, ma-cheesy, so ganun. Um. Yung talagang gusto mong magtipid, yung sa panahon ngayon, kailangan mo tipid-tipid din pag may time, di ba? So, titipirin ko rin yung aking mga anak. Matipid, pero masarap. Di po ba? Hmm. Grabe. At hindi ko po ito pagsasawaang kainin. Kahit ito ay napakasimple lang, hindi ko po ito pagsasawaan kainin. Sa totoo lang po. Kasi, ang, ang white cheese po, mahal din po ang white cheese. Hmm. Grabe. So, dito lang, sapat ka na. Hmm. Kahit mainit, sige, sige, sige. Kaya yan. So, may lunch na naman po ako. Thank you guys for watching.